Hello mga ka-MSME! Nakalipas na naman ang isang linggo. So kamusta ang naging sales natin last week at kamusta ang sarili mo? Kamusta ang pagmamanage ng iyong negosyo? Stress ka na ba? Don't be, mga ka-MSME. Konting patience lang at konti pang pag-aaral kung ano ba dapat natin gawin para mas maging successful pang ating negosyo. So by the way mga ka-MSME, for today, ang pag-uusapan natin is all about the mission statement, vision statement, and the core values. Ano nga ba ang kahalagahan nito? Ano bang epekto nito sa ating negosyo, mapamaliit man ang negosyo mo o mapamalaki? At ano bang importance nito sa ating negosyo? So by the way mga ka-MSME, handa ka na ba? Kung handa ka na, handa na rin ako. Welcome to my channel. This is the Goody Addy, your MSME advocate, and this is your guide in business. Welcome back again mga ka-MSME sa aking YouTube channel. And for today's video nga mga ka-MSME, ang pag-uusapan natin ay isa sa pinakamahalagang elemento ng pagnenegosyo, kundi walang iba ang mission statement, vision statement, and core values. And before we start our discussion mga ka-MSME, I would like to make a shout out to all my new subscribers and of course the all subscribers at lalong-lalo na po sa mga nanonood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyo. Malapit na malapit na po natin marating ang ating milestone na 5,000 subscribers para magkaroon naman po tayo ng konting celebration lamang. At kapag bago ka pa lang po sa aking channel mga ka-MSME, if hindi ka pa nakapag-subscribe, kindly click the subscribe button and also the notification bell para masabihan ka ni YouTube if I have new videos just like this. So paano mga ka-MSME, handa ka na ba sa ating discussion for today? Tara, usap tayo! Let's now start our discussion mga ka-MSME, at unang-una nga dito is to differentiate ano nga bang pinagkaiba ng ating mission statement, vision statement, and core values. Let's start with the mission statement. Mission statement refers to the company's objectives and states a way for the organization to meet them. This describes your organization's purpose, what it does, who it serves, and why it exists. It is the what and why of your company. To simplify mga ka-MSME, ang mission statement natin, ito yung reason kung bakit ba nag-exist ang company mo. Ano nga ba ang problema ng isang society or komunidad or community kung bakit mo naisipan na gumawa ng company? Next, what is the vision statement? Vision statement is where a company states its plans for the organization and how this relates to overall company goals. This outlines your long-term goals and aspirations. It is the where you want your company to be in the future. Sa vision statement ng mga ka-MSME, to simplify, ito yung ano ba sa pagtingin mo kung nasaan na ba ang negosyo mo in 5 years from now, 10 years from now, or even 20 years from now, so on and so forth. Asan ka na ba? Ano ba na ba tingin mo, ano na magiging mangyayari sa negosyo mo Pa after ilang years from now. So yan po yung vision statement. While for the core values, these are the principles that support the organization's culture and overall philosophy. These are the standards that organizations can cling to in times of uncertainty and transition. It's the how of your company. So ito naman core values, mga ka-MSME, ito yung magiging reason bakit nga ba kayo or bakit ka ba nanatili na nandito sa pagnenegosyo mo? Paano mo ba maabot yung negosyo mo is through your core values. Paano mo ba maabot yung vision mo? It is through your core values. So dito nakadepende kay core values kung ano ba magiging kultura ng iyong magiging negosyo. So yan po yung mga difference or yan po yung iba't ibang uri ng ating elemento right now, which is the mission statement, vision statement, and the core values. So yan po yung pinagkakaiba niya. Again, kapag sinabi po natin mission statement, it is the reason kung bakit ka ba nag-exist. Pag sinabi po natin vision statement, ano ba sa palagay mo ang nangyari na sa negosyo mo after 5 years from now or ilang years from now? Pag sinabi naman natin na core values, ano bang gusto mong kultura na meron ang negosyo mo para alam din ng mga tao or para alam mo kung saan patutungo ang negosyo mo? Importante ba talaga ang mission statement, vision statement, and core values sa aking negosyo? Paano kung ang negosyo ko ay nag-umpisa pa lang ako ngayon sa maliit na negosyo, isang sari-sari store, o di kaya ay isang milk tea shop sa aking barangay lang? Kailangan na kailangan ko pa bang pagaksayahan ng panahon na ito? Hindi ka, MSME. Ang kailangan mong gawin ay bigyan ng panahon para makagawa ka ng iyong mission statement, vision statement, and core values. Alam mo ba na ang tatlong elementong ito ay kiniconsidered na heartbeat ng iyong negosyo? At alam mo rin ba kung anong mangyayari kapag wala nang narinig na heartbeat? Ikaw, sa katawan mo right now, kung wala ka ng heartbeat, ano nangyayari? Tama ka, MSME. Mako-consider ka na na patay dahil wala na tumitibok na heart sa iyong katawan. At ganun din sa negosyo, mga ka-MSME. Kapag hindi na tumitibok ang iyong heartbeat sa iyong negosyo, wala nang mangyayari, patay na ang negosyo mo. Baka isa yan sa reason kung bakit hindi ka nag-grow. Baka isa yan sa reason kung bakit wala kang mga nakukuhang customers or clients. So kapag wala ka pang mission, vision, and core values, gumawa ka na ngayon. Sabayan mo na kami sa discussion ngayon at panoorin mabuti kung paano nga ba gumawa ng isang mission, vision, and core values. But bago yan, alamin muna natin kung bakit nga ba napaka-importante ng tatlong elementong ito sa ating pagnenegosyo. Unang-una, guidance and clarity. Because sabi ko nga kanina mga ka-MSME, ang ating mission statement dito naka-clarify or dito ini-indicate kung bakit ba nag-exist ang ating negosyo. While ang vision statement naman, dito naman nasasabi natin kung saan ba patutungo ang ating negosyo. Let's say, sari-sari store ka ngayon, after 5 years right from now, isa ka ng malaking tindahan, isa ka ng convenience store. Diba? Milk tea shop ka ngayon, after 5 years from now, isa ka ng coffee shop.
Diba? So ganyan, kaya nabubuhay ang ating negosyo kasi meron tayong ini-aim, alam natin kung saan patutungo ang ating negosyo. And lastly, ang core value, ito yung naggagabay sa atin kung paano natin mararating ang ating mission and ang ating vision statement. Next, alignment. These statements ensure that all our employees share a common goal. Kumbaga, kung wala tayong mga ganito mga ka-MSME, wala tayong pagbabasihan na bakit nga ba natin ginagawa ito? 'Di ba? Hindi natin ito ginagawa para makabenta lang. May rason kung bakit tayo nagnenegosyo. Kaya kailangan natin magkaroon ng alignment. Next, cultural foundation. So yan nga yung mga cultural foundation mga ka-MSME, yung core values natin, ito na maging kultura ng ating pagnenegosyo, kumbaga. Decision making. Sa decision making mga ka-MSME, dumadating tayo sa punto na hindi natin alam kung tama ba ang ginagawa nating decision or mali ba ang ginagawa nating decision. And if you have a mission and vision statement at may core value ka, doon mo i-weigh, ito bang decision ko is naakma ba sa aking statements? Naakma ba sa aking elementong, sa tatlong elementong ito? If not, ibig sabihin, hindi okay ang decision mo. If yes, ibig sabihin, you are on the right track. Next, customer and stakeholder relations. They manage customer expectations and become part of the brand identity. So kung ang empleyado mo ay nakashare in a common goal, napapakita nila yan sa ating mga customers, alam din ng customers mo kung ano ba ang gusto mong iparating sa kanila at bakit ka ba nag-exist, ano ba ang pinaka-goal mo, at ano ba ang kultura ng negosyo mo. Next, employee engagement. Employees who resonate with these statements are more engaged, leading to higher productivity and lower turnover. Kumbaga mga ka-MSME, kung lagi mo pinapaliwanag sa inyong mga empleyado, sa inyong staff na kung bakit ka nag-exist, ito ang iyong vision at ito yung mga kultura na gusto mo mangyari sa negosyo mo, they are more engaged. Mas naiintindihan nila kung bakit ba nila ginagawa at bakit ba importante ang trabaho nila sa pagbibigay ng involvement sa negosyo mo. Next, long-term focus. Sino nga ba naman mga ka-MSME magnegosyo na wala kang long-term plan? Wala kang long-term na gusto mangyari sa negosyo mo? Hindi lang naman siya pang araw-araw lang, di ba? Siguro sa una, yan ang isipin natin, magnegosyo ka pero para may pang araw-araw na gastos. Pero darating na panahon, hindi na lang yan kailangan isipin. Kaya kailangan nyo talaga magkaroon ng mission, vision, and core values. Next, accountability. Values foster a culture of accountability, guiding expected behaviors and promoting self-regulation. So, di ba? Lastly, adaptation and growth. These statements can involve or can evolve with the organization, ensuring it stays true to its roots while adapting to new challenges. So, kagaya nga siya ng decision-making mga ka-MSME. If you think your decision or mga nangyayari right now sa iyong negosyo is akma pa, you still need to go back ano ba ang missions Ano ba ang mission statement mo? Ano ba ang vision statement mo? At ito ba ay nakakaapekto sa iyong core values? So ayun mga ka-MSME, 9 na rason or 9 na reason kung bakit ba napaka-importante ng tatlong elemento na ito. Again mga ka-MSME, huwag mong hahayaan na mawalan ng tibok ang iyong negosyo. Kapag nawalan na ng tibok ang iyong negosyo, patay na ang negosyo mo mga ka-MSME. Huwag mong hayaan na mamatay ang negosyo mo. Kaya i-review mo na right now, ano nga ba ang iyong mission statement, vision statement, and ang iyong core values. Okay ka pa ba, ka-MSME? Kaya pa ba ang mga dinidiscuss natin? So natapos na natin pag-usapan ang ating differences between the mission statement, vision statement, and also the core values. Nalaman na rin natin na tatlong elemento ito ay ang heartbeat ng ating negosyo. Kaya ito ay very, very important na dapat meron tayo kahit anumang uri ang negosyo na meron ka. So ngayon naman, pag-usapan natin paano nga ba gumawa ng effective at madali lang na gawin na ating mga mission, vision, and core values. So let's start with the mission statement. So unang-una mga ka-MSME, before natin gawin yan, isipin muna natin ano ba ang tindahan o ano ba ang negosyo natin. So for example, ang negosyo natin is isang sari-sari store sa isang community or sa isang neighborhood. So paano nga ba gumawa ng mission statement? So sabi ng mga ka-MSME, kailangan mo lang masagot ang mga tanong na to. So para ka makagawa ka ng sarili mo mission statement, dapat masagot mo ang tatlong question. So why does your business exist? What problems or needs does it address in the market? And lastly, who are your primary customers or beneficiaries? So sabi nga kanina, tayo ay isang sari-sari store. So pwede siguro na to provide the immediate needs to my neighborhood in an affordable price. So let's go back to our question. Why does your business exist? Para mag-afford o para magbigay ng mga immediate needs in affordable price. Did we answer that? I think so. What problems or needs does it address in the market? So to provide the immediate needs of our neighborhood. So we also answer that. And lastly, who are your primary customers or beneficiaries? So our customers are our neighborhood. So ganyan kasimple mga ka-MSME, is already considered as your mission statement kasi alam mo kung bakit ba nag-exist ang negosyo mo. Let's now proceed to our vision statement creation. Sa vision statement ng mga ka-MSME, dalawang question lang ang kailangan mo sagutin. Una, what do you want to achieve? Pangalawa, what would make your company stand out?
So, let's see. Ang ginawa ko, to be the number one sari-sari store in our neighborhood. So, yun ang ano ang gusto nating ma-achieve? To be the number one. What would make your company stand out? To be the number one. So, though kulang, I think kulang siya dito sa what would make your company stand out. So, pwede natin sabihin, to be the number one sari-sari store in our neighborhood, to be through opening my sari-sari store 24 hours, 24/7 in our, or 24 hours and 7 days a week. So, pwede, di ba? Siguro kung konti lang sa sari-sari store sa lugar nyo, open ng 24 hours, at least ikaw, anytime you are available. Next, the core values. So, for the core values, mga ka-MSME, dalawang question lang din ang dapat mong masagot. Una, what values do you believe are essential for your company? Next, what behaviors and principles do you think should guide your decisions? So, ang ginawa ko, our core value is to foster a sense of belonging and togetherness where every customer is treated like family. So, nasagot ba natin yung number one, what values do you believe are essential to your company? Yes, I think so, which is yung sense of belonging and togetherness. I think tama naman siya, mga ka-MSME, kasi nga, neighborhood eh. So we need to consider them as part of our family. Next, what behaviors and principles do you think should guide your decisions? So ito yung pagiging treated na treat natin yung ating neighborhood as a family. So any decisions na gagawin natin sa sari-sari store natin, dapat dito magdedepende sa ating core value na ano bang epekto kapag itong decision na gagawin ko? Ano bang maging epekto ng aking neighborhood o aking mga customers? Ano bang maging epekto sa kanila? Naakma ba ito sa aking vision sa mission statement? So, di ba, nagawa natin in less than 10 minutes, mga ka-MSME, ang gumawa ng isang mission statement, vision statement, and core values. Not necessarily, mga ka-MSME, na damihan or habaan ninyo ang inyong mga statements. Simple as this one ang binigay ko sa inyo, would do na siya eh. As long as na meron kang guidance, meron kang patutunguhan, at bakit ba nag-exist ang inyong company. So, gumawa ka na ng mga ka-MSME ha. So, try mo na rin gawin para sa negosyo mo or para sa future negosyo mo. Malay mo magawa, di ba? Tapos pwede ka mag-comment as well sa ating comment section para ma-share mo naman sa iba kung ano ba yung gusto mong mangyari. For example, lagay mo, ito yung negosyo ko, ang negosyo ko is all about ganito, ito yung mission and vision and core values mo. Go, go, go! Let's now proceed to our next topic.
Okay ka pa ba, mga ka-MSME? Di ba napakadali lang gumawa? So, sundin mo lang yung guide na binigay ko sa inyo. I'm sure makakagawa din kayo ng sarili nyong mission statement, vision statement, and your core values. Hindi kailangan na English, mga ka-MSME. Kung mas prefer nyo na itagalog or with your own language, Bisaya, Bicolano, or whatsoever, mas madali kayo makagawa, go ahead. Wala naman yan sa language, wala yan sa gusto mo paano mo sabihin eh. As long as na it is coming from yourself at alam mo na yun talaga yung akma para sa negosyo mo, magiging effective yung paggawa mo ng iyong tatlong elemento. Again, mga ka-MSME, ito ay heartbeat ng ating negosyo. Kaya very important na talagang ito ay para sa negosyo natin. Okay? So before we end this discussion, mga ka-MSME, again, I just want to thank you everyone sa lahat po ng mga bagong subscribers, sa mga lumang subscribers, at sa mga nanonood po sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kahit kakaunti pala po kayo right now na nanonood, 30, 40, 50, or even 20, or even 3, 10. I really appreciate you guys kung sino man po yung nanonood ng aking mga videos. At kapag may natutunan ka sa aking mga videos, mga ka-MSME, do not hesitate to share the videos as well, sapagkat sharing is caring. Diba? But anyway, mga ka-MSME, let's now proceed to our last topic para mapaganda pa natin lalo ang ating mga mission and vision statement at ating core values. Maibibigay ako na konting mga tips para mas mabilis rin kayo makagawa. Unang-una, keep it short and focused. Sinabi ko nga kanina, di ba? Hindi mo kailangan magpaligoy-ligoy. Kailangan mo talagang gawin lang itong short and focused para diretso na. Para alam mo na kagad saan patutungo yung negosyo mo, sino ba yung negosyo mo at para saan ba yung negosyo mo. Pangalawa, make it specific and unique. So, magiging unique lang yung mga ka-MSME if hindi ka kokopya sa Google. So, kailangan mo talaga mag-isip para sa sarili mo. Pwede ka mag-search about kung ano bang mga words na pwede mong gamitin, but huwag ka mag-search na ano ba ang kailangan mong gawin, ano ba ang ilalagay mo na, para kinopy-paste mo na lang yung iyong mission and vision statement, which is hindi lahat ng mga kukuha natin sa Google or hindi lahat na nasa-search natin is akma para sa negosyo natin. You need to make it unique. Gawa ka ng sarili mo. Okay? Next, ensure it's timeless. Pag sinabi ng timeless, mga ka-MSME, ibig hindi, it doesn't mean na hindi mo na siya babaguhin hanggang forever, ha. Pag sinabi ng timeless, ibig sabihin relatable siya sa lahat ng edad, relatable siya sa iba't ibang uri ng iyong mga customer. Okay? Yan lang ibig sabihin nun. Next, use clear and concise language. So parang inulit ko rin number 1. You need to make it clear, relatable, hindi siya yung masyadong malalim. Huwag magganong nga masami kasi hindi naman tayo lahat or hindi lahat ng iyong client or customers ay masya alam kung ano bang mga malalalim na words. Make it very unique, simple, and easy to understand. Next, use positive language. Siguro, ang pangit din naman tignan, mga ka-MSME, di ba, na maglalagay ka ng negative language sa iyong mission statement, vision statement, and core values. Kaya nga nandyan yung tatlong elemento na yan para maging positive yung outlook mo sa buhay or outlook sa negosyo mo na oo, ito yung aking target, ito yung aking negosyo, etc. And lastly, regularly review and update. So, bakit kailangan siya i-review and update, mga ka-MSME? Kasi lumalago ang negosyo natin, mga ka-MSME. Kung sinabi nga natin sa vision statement, di ba? Ano ba ang vision statement? What will happen or what is your negosyo after ilang years from now? So let's say, after a year, review your mission and vision. Akma pa ba siya? Kung hindi na siya akma, mga ka-MSME, then you need to review it. Kailangan mo siyang baguhin. Kung may kailangan kang baguhin, change it. Ganun lang siya kasimple. So again, mga ka-MSME, hindi ito kapag may nagawa ka right now, pang lifetime na siya. No. You can change them as long as you can, as long as you want. Kung pwede mo siyang i-update as long as you want. Kung tingin mo hindi na siya akma sa negosyo mo, sa ginagawa mo sa negosyo right now, you can change it. So, diyan nagtatapos ang ating discussion, mga ka-MSME. I am really hoping na may mga natututunan ka at pwede mo siyang i-share sa iyong mga kaibigan na nagnegosyo din or magnenegosyo pa lamang. Kapag may mga questions ka, mga ka-MSME, do not hesitate as well na ilagay mo yung question mo dyan sa ating comment section para masagot naman natin. Minsan hindi ko lang nasasagot, pero minsan hindi ko naman siya pinababayaan na sobrang tagal na hindi ko siya masagot. Siguro more than matagal ng isang linggo na hindi ko masagot ang mga comments niyo, no? Pero I am really happy na may nare-receive pa rin ako mga comments. Comments ka lang, mga ka-MSME, at kapag may gusto kang topic na gusto mong i-discuss natin, comment mo lang din yan sa ating comment sections. And also, bisitahin niyo po aking mga social media accounts, mga ka-MSME, na nasa comments, nasa description naman po ng ating YouTube channel. So again, mga ka-MSME, maraming maraming salamat sa inyo. Kita-kits ulit tayo next week. And this is the Goody Addy, your MSME Advocate, and this is your guide in business.